Ang D O T R nagsasagawa ng operasyon laban sa mga motoristang sumasakop. Ito pa isa, partner. Bike lane nga yan eh. Bakit? <laughs> Hi, Nico! Ano nangyayari dyan?
Good morning sa inyo, Doris at Alvin. Kasalukuyan nga ang operasyon ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation dito sa bahagi ng um, EDSA Annapolis, dito sa bike lane dito sa San Juan City. Sa ngayon, ah, kanina lang pala, tatlong motorsiklo na ang nahuli na dumaan dito sa bike lane para mag-overtake. Exclusive kasi ang bike lane dito sa San Juan para sa mga nagbibisikleta, nag-i-scooter at mga nag-e-bike lamang. Yung isang motorcycle rider nagtangkapan tumakas, pero naharang naman ng mga miyembro ng S A I C na nakapwesto sa kanto naman ng Connecticut Street. Sinabi ng D O T R S A I C na hindi two-way lane o shared lane ang bike lane, ang bicycle lane na ito dito sa bahagi ng San Juan, kaya bawal ang mga motorsiklo dito. Tinatayang nasa one thousand pesos ang multa sa mga mahuhuli. Kumpiskado din ang kanilang lisensya at bibigyan lamang sila ng temporary operator's permit na magagamit lamang ng seventy-two hours dahil sa paglabag na driving in a place not intended for traffic. Samantala, Doris at Alvin, kaninang four A M naman ay may operasyon din itong S A I C, no, sa northbound lane naman ng EDSA Ortigas Busway dyan sa may harap ng isang mall sa Ortigas, kung saan nakahuli sila ng dalawang bus na nag-pick up at nagbaba sa hindi naman terminal. Palusot umano ng driver, naawa lang sila sa mga naglalakad na mga pasahero kaya sinakay nila. Sa ngayon, Doris at Alvin, dito sa bicycle lane sa operasyon ng D O T R S A I C, nakahuli pa sila uh, ng tatlo dito sa likod ko. Ayan, meron silang tinitiketan ngayon dito na mga dalawang motorsiklo, pero kanina nakaalis na isa. So may additional three na motorcycle riders silang nahuli dito. So mga anim na yung nahuhuli nila ngayong umaga. At uh, kasama nga nila dito ang uh, PhilippineCoastGuard din, ano, dito sa operasyon nila sa bahaging ito ng San Juan City. Balik sa inyo, Doris at Alvin.
Thank you! Maraming salamat, Nico Bagsik.
Maraming salamat, Nico.